Mukhang uulan pa yata ah. So, nandito na tayo mga master kina Jack. <laughs> Kagigising mo lang ah. Mukhang kagigising mo lang.
Hindi, alam mo, pag-isang ko ng una eh.
Aga ko nagising eh. Ayan, nandito na kami kina Jack. Tama naman yung helmet na dala ko. Oh. Yung pang malakasan kong helmet. Ang laki kasi ng helmet namin. Ayan mga master. Good morning po sa inyo lahat. Welcome na naman sa isa na naman panibagong episode ng ating vlog ngayon. Kasama ko na naman si Moto Jack. Andito kami ngayon sa Baseco. At syempre, ano pa bang gagawin namin? Magpi-fishing na naman kami. Night fishing. Ayan mga master, andito na kami ni Jack sa ano, sa jetty, sa breakwater. Diyan tayo nakahuli, di ba? Pwede. Hindi, doon na tayo sa dulo. Ayan mga master, andito na naman kami ni Jack.
Papunta tayo doon.
Ha?
Papunta tayo doon.
Pwede, pwede. Sige. Mga master. Oh, andito na naman kami sa Baseco.
Kami yung malupit, alas 2 ng madaling araw.
Alas 2 na ng madaling araw.
Sila yung angler na malupit dito.
So, magsi-set up na kami ng rod. Ito sana si set up ko yung ano eh, yung pang bait and wait ko eh. So muna. Mamaya na tayo mag-casting. Bait and wait muna tayo. Sige. So ito yung rod na ginagamit ko pang bait and wait ko.
Ano to? Naks, kala mo angler talaga. <laughs>
Pakilala, bay, pakilala. Pakilala.
Ito palang rod ko na to, nabili ko to sa Japan Surplus. Uy, classic to. Ano to? Classic Japan ano, rod. Nagustuhan ko to kasi ang haba nito eh. Pang ano eh. Pansungkit talaga to. NFT. Yan, alam mo yan ng mga angler.
Mga Japan-Japan, matibay talaga.
Basta Japan to. Nabili ko lang to ng ano, pamahalan sila ng rod. Ako pamurahan. Nabili ko to ng 350. Oh. Sa Japan Surplus. Binibenta ng ano, ng 2.5 sa akin. Diyos me, 2.5. 350 lang. O, nakuha ko ng 350. Saan pa ba sila? Bait and wait lang muna kami ni Jack. Mamaya na ako magka-casting. Ano muna kami, tawag nito? Ano tawag doon? Boundary muna kami. So, ito malupit mga master. May dala pa talaga akong bag. Oh. Kita nyo naman, oh. Ganyan ang mga handang-handa. Handang-handang angler.
Ano sa'yo?
So, yun lang. Mahirap dito. Nasa loob yung ano ko.
Ang kalimutan kung saan ko nalagay.
Yung
Ano ko? Lagyan. Ano ko?
tubig pa akong dala. Dalawa. Oh. Grabe yung preparasyon to mga master. Malupit.
Sweet. Sweet.
Yung iba, pinapakilala pa yung mga rod nila sa akin. Walang pakilala-pakilala. Teka, teka. Oh. Dito kami mag-umpisa kasi papunta kami doon sa dulo. Mag-harvest kami ng ano. Siyempre, ano ba? Yung ibang isda naman tirahin natin, Jack.
Yung ano nga, ang tawag dyan.
Abo. Abuhin.
Yung nahuli natin dito.
Hindi ko alam yun. Basta sabi nila abuhin daw.
Kaya nandito.
Ano kaya gagamitin? Yun lang. Malupit dito. Ano? Sana yung ano ko. Ito. Meron ako dito pang lapu-lapu na malaki. Hook. Hook? Hook ba? O sige, mamaya na tong isa naming rod. Dalawang hook pa lang yan. Isi-set up namin. Ang tagal na. <laughs> Balik natin yung gamit natin sa loob para isang bit-bit na lang.
Para pag
Doon na tayo mag-ano mamaya sa dulo. Magpo-full swing. Ito na kami mga master. Oh. Ayan si Jack naglalakad sa harap.
Ayan o. Naghahanap kami ng spot na may kakagat. Naghagis kami una doon kaso wala. So lipat kami.
Oh, yung mga mahilig mga ano dyan, fishing. Ito.
Ayan o. Ito na muli.
Kulab-kulab tayo dito.
<laughs> Kulab-kulab.
Alas 2, madaling araw.
Walang makikikulab sa atin. Oras ng tulog nila eh.
Yung mga adik sa fishing. Ano yan?
Tayo na yung adik eh. <laughs> Madaling araw talaga eh.
Dos, madaling araw. Tumalon.
Tingnan natin. Naghagis ako dyan. Pag ito may kumagat dito, 1-0 agad. Bilangan natin ang mga 20. Nagsusudsud na naman sila ng mga ano. Diyan. O, ayan. Ayan, oh, dami. May nagtataw-taw dito mga master. Oh. Alam mo yung taw-taw? Ayun yung parang bait and wait din pero pinababayaan lang nila. Ang target nila dyan mga lapu-lapu na malalaki. Okay. One down. Ayan mga master, oh, bakoko. O Jack, lagay mo yan sa lagayan natin. Okay. Mukhang maganda ang ano ah. First catch.
Maganda, magandang ano ngayon, maganda.
Mukhang maganda kagatan ngayon ah.
Magandang panimula.
Ayan, dalawa na si Jack, isa na akin. Dapat na ako ng pangmalakasan natin. Alam niyo naman ang mga pro, naghahanap ng spot.
Lipat, lipat.
Lipat kami ng spot, wala kami makuha ni Jack.
Lipat, lipat.
Nakakatakot kasi yung alon. Ayun oh, kita niyo naman oh.
Hindi naman ganong mahangin, no?
Pero laki ng alon. Yung alon, gabahay. Ginagalaw yung birds eh oh. So lipat kami ng pwesto. Kasi wala akong kumakagat dun. Update ko na lang kayo mamaya pag nakachamba ulit tayo. Nakakatatlo pa lang kami ni Jack. Ayan, mga master, lipat na naman kami ni Jack ng pwesto. Wala kami mahuli. Walang bait and wait, walang casting. Dalawang rod na nakabukas sa akin. Good morning. So ayan mga master, morning na. Ang oras po ay 5:30 ng umaga. Ayan, so nandito tayo sa Baseco, Manila Bay. Nag-jigging ako. Baka sakali makachamba. Ang tumal sa ano mga master. Walang bait and wait. Walang kumakagat sa bait and wait. Checkin natin yung ano natin, yung bait and wait natin. Kung mayroon ng kumagat. Ayun si Jack oh. Ayun oh. Kita niyo yun. Ayun oh. Andun oh. Nag-aantay pa din. Tingnan natin kung meron to.
Oh, wala talaga mga master. Walang activity sa ano natin. Sa rod natin na to. Wala. Tingnan natin kung mayroon pang ano, pain. Ay, wala na. Ay, mayroon pa. Ayan mga master. Tumigil ako sa bait and wait. Try ko mag-casting dito. Baka sakali makachamba tayo. Gamit tayo ng 18 grams na ano, jig na hindi ko alam tawag dito eh. Basta, yun. Para siyang jig na minnow. <laughs> Ewan ko kung kakagatin to dito ha. Kalmado naman ang tubig. Yung kaso lang, wala talagang ano. Wala talagang kumakagat mga master. Lalo na sa bait and wait. Sayang yung pain eh. Ang oras mga master, 5:30 ng umaga. Still, wala pa rin kumakagat na maganda-ganda. Ano? Meron? Meron dito mga kawan dyan. Ewan ko lang kung kakagat sa bait and wait. Ayun oh. Habulin mo. Eh ano. Nakailang balik na kami ni Jack dito. Balik-balik kami. Wala pa rin huli. Grabe. Ayan oh, yung bait and wait ko, linigpit ko muna. Try ko muna mag-casting. Doon na, mapupunta na kami doon sa dulo. Balik ako sa ano. Balik ako sa bait and wait. Mamaya na kami magka-casting doon sa dulo. Pag po nakapunta na kami doon sa dulo. Dito muna kami sa bait and wait. Baka madagdagan pa yung tatlo naming huli. Hanap na naman kami ng pwesto. Lakad na. Punta na kami doon sa dulo. Tingnan namin. Sinuyod na namin itong Baseco eh. Grabe na pagsusuyod namin. Nandito na kami sa ano, sa dulo ng jetty. Siguro naman makakachamba na kami dito. Tira na.
Wala na yun.
Ha?
Ano?
Laki ng alon, no?
Yung limango.
Meron?
Taguan agad.
Limango? Casting muna tayo. Malayo. Ayun, oh, layo, oh. So, wala rin maano.
Sana makachamba tayo kahit isa lang. So, matumal yung bait and wait namin. Parang walang isda dito. Parang wala yung isda ah. Lipat, lipat kami, lipat. Wala mahuli dito sa spot namin. Parang nagwelga yung mga isda ah. Coast to coast na kami ng ano ah.
Yun.
Ano yan?
Yun.
Yun no. Tinamaan. Ay. Shit. Buhol. Ayan, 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 yan. Pasa. Oh, dami oh. Kawan lang. Hindi naman yan kumakagat sa jig eh. Yan. Wala kami mahuli doon. Dito kami sa mga barge. Ah. Grabe.
Tignan mo yung dinadaanan mo ha, Wahid.
Ayan, dito kami mga master. Baka sakali dito makachamba na kami. Yung mga angler din dito.
Tignan mo yung dinadaanan mo.
Uy, grabe. Nakakatakot.
Tayo ba yung pulmo, Eddie?
Ayan, dito tayo. May sumisiyab dito kanina eh.
Dito, tirahin mo daw dito. Bye.
Ito Jack oh, banak. Banak yan eh no?
Oh.
Jack, kakagat yan sa bait and wait.
Malaki.
Ang laking banak dito.
Sana.
Ayan oh. Mag-jig ka na lang, baka pansinin pa. <laughs> Yun oh, sa pool. Maganda, tinamaan lang. Tapos nahilo ang isda. Malalim dito mga master.
Tandaan mo ay, titignan mo yung daanan mo, Wahid ha. Kaya nga, tignan mo yung daanan mo.
Sana makachamba tayo. Puta, nahilo ko. Ala! <laughs> Nakakahilo. Nakakahilo mga master. Ulo! Di pala tayo pwede magbangka, Jack.
Ha?
Di pala tayo pwede magbangka. Ito, lagyan mo rin ng pain, Jack. Para dalawa. Hanggang dito lang yan, ah. Hanggang dito lang. Chugas. <laughs>
<laughs> Saan kasi pag-uwalo
Eh, nihilo ko.
Yabang mo, Bok! Mahina pa nga yan.
Ha?
Mahina pa.
Mahina pa. Mahina pa, pero nahilo na tayo. Hindi tayo pwede sa dagat. Lalaki ng banak yun.
Lumamag.
Palitan ko nga ng treble hook to.
Mga master, merong mamali na nagpaparamdam, malaki. Ngayon, ang ano namin <laughs> target kung kanino kakagat to. Hindi ko sila napansin. <laughs> Nandiyan na pala. Subukan ko mag-popper tayo. Ang pag tinamaan siya nito, may kalakalawang pa. Comatose siya. Gusto yan ng ano, mamali yung nasa ibabaw. Pero kumakagat sa jig yan eh. Jig popper yan eh. Ito, comatose siya dito. May kalawang pa to. Ayan, may popper na tayo. Gusto pa naman ng mamali yung nangahabol siya. Yan. Videohan na natin to kapag ano. Oh, dito tayo, dito tayo. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ay, puta, hindi kaya ng malayo to. Ay, wala, walang kwenta. Yung popper, ang ganda oh. Pag nagkaroon na ng tubig to, bibigat din to eh. Yung line mo, pag 4 na kilo yan, kailangan yung drag mo, ilus mo kasi ano eh.
Eh, tumami yung...
Dami mga banak eh oh. Kahit hindi na lang mamali jack, kahit banak na lang na malaki. Ayun, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. <laughs> Andiyan na Jack, kunin mo, bilis mo.
Dun, hagis mo dun.
Uy. Wala, nahuli ako eh. Ulitin natin, ulitin natin. Ayaw.
Hindi mo masyadong bilisan para mahabol niya.
Mabilis yan.
Ha?
Mabilis yan. Yan ang gusto niya, eh. Humahabol siya eh. Yun. Mabilis yan eh. Yung ano, mamali. Antayin natin sumiyab. Tapos hagisan natin. Hindi yan kumakagat sa jig. Ano yan eh. Ayan, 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 ayan. Minnow. Sige. Dito, <laughs> Jack, oh, ito. Ito, ang dami oh. Ayun oh. <laughs> Jig yan. Isalvage mo. Nakapalupot yung ano mo, yung line sa dulo. Ay, nandito.
Pamali yan eh.
Nandito pa rin kami ni Jack. Wala na kami mahuli. Sayang, hindi naman namin napakagat yung mamali. Ang lakas sumiyab eh. Siguro mga 3 kilo yon. Kaso, wala eh, busog na eh. Hindi na kumagat. So, ayan mga master. Wala, bokya kami ngayon. Hindi naman bokya. May huli, kaso lang yung target naming isda, hindi namin na-hook. Ang laki ng mamali, hindi man lang kumagat sa popper at saka sa jig. Eh, wala, ganun talaga. Kumbaga, pag hindi talaga para sa'yo, hindi talaga para sa'yo. So, babawi na lang kami next time. Let's go! Uwi, ana. Kami. Wala nang kumakagat eh. Oo.
Andito pa yung ibang vlogger. Yun, no? Ang dami nila dito, oh. Yun. Ano, marami na huli?
Mga asuhot.
Asos?
Oh, uwi ka na?
Oo.
Bakit? Wala sa dulo?
Wala. Wala kang tao dun eh.
Ito, oh, mga asuhot.
Aso?
Asuhot saka abo-abo.
Oo, oh, may lakad pa eh. Tutumba pa ako. <laughs>